Uh, ako dahil si J.K. Rautida, taga Busalian, Talibon, Bohol. O, oh, uh, na ako'y dula, karong mabot uh, November 22 sa Kumumbul Anon 23. Huwag akong giawag mong tanan nga mutanaw sa dula kay manay akong dula sa first na ko nga fight sa o oh, debut na ako sa professional. Oh, pasalamat po ko sa dako nga opportunity nga gihatag sa ko labi na sa amo ang uh, manager na si attorney Florisel Chavez Pudot uh, thank you kayo sir sa nako opportunity. oportunidad you know, sa pag eskwela pa lang nako na daan ako na kay, uh, tabang sa ko a uh, ni sir Ed Silverlas sa uh, among sport uh, sport coordinator diri sa PMI Bohol thank you kayo sir sa mga opportunity o pag uh, uh, welcome nako na diri sa uh, may Bohol Boxing Stable. Salamat ulako ko, labi na sa mga taga Talibon. Ako mong iauhag nga supportaan ko ninyo, labi na sa mga pagampo o sa ako mga kaila. Mga kaila na nga na sa kasing-kasing, labi na sa akong pamilya o sa akong mga relatives ang um, mo nga ampo mag yapil i-appel ko sa inyong pagampo sa upcoming na nga dula sa uh, first na ko debut karong umabot nga November 22 sa Kumumbol Anon 23. Salamat ko, labi na sa akong coach po nga si Coach Paul Kinit Intalian. Nga dako kayo tabang sa ako nga ni alalay sa akong mga training o sa akong condition condition nila uh, Coach Pio o nila Coach Romney kung ni Coach Arman. Tagang salamat. Conseguiu